Grabe naman, pagkatapos ng kaso ni Rhea May Tocmo, may panibagong kaso na naman ng panggagahasa at pagpatay sa Cebu. Nangyari ito sa Toledo City. Ang biktima ay isang 17 years old na menor de edad. Ayon sa ina ng biktima, umalis daw ng bahay kagabi si Sharmaine Flores para magpa-load. Although madalas na daw itong ginagawa ni Sharmaine na tuwing galing siya sa eskwelahan na kung saan ay isa siyang working student sa eskwelahan ng mga madre, nagpapaload ito. Pero ayon sa ina ng biktima, madalas sinasabayan niya ang anak niya. Lalo pat medyo madilim na bandang alas 6 ng gabi. Pero kagabi daw hindi nagpaalam si Sharmaine. Umalis lang daw ito ng bahay at hindi na nakabalik. Kaninang umaga natagpuan yung bangkay niya. Malapit lang din sa tinitirhan nila. At sa mabilis na aksyon din ng mga pulis, nahuli at nasa kustodiya na nila ngayon ang isang suspect. Hindi na siya person of interest kundi suspect na talaga siya. Siya ay si Jonathan Sugabo, 29 years old, may asawa. Kilalang magnanakaw at drug addict itong si Jonathan sa lugar nila. May mga witnesses na nakapagturo na nakita itong si Jonathan sa vicinity kung saan natagpuan yung bangkay ng biktima. At sa pinakabagong balita, nakitaan ng mga sugat at galos sa katawan itong si Jonathan. At lumalabas din sa mga tests na ginawa kay Jonathan na nagmamatch itong mga sugat niya at yung nakuhang mga sample sa kanya at dun sa biktima. Dahil magkapit-bahay sila ng biktima, malamang dati pa niyang sinusubaybayan ang mga galaw nitong biktima. Kung kaya kagabi, siguradong inabangan niya na yung biktima. Nakakaawa yung menor de edad na biktima dahil sa mga kumakalat na pictures, meron siyang isang napakalaking kagat dito banda sa may pisngi niya at may sugat din siya sa kanyang leeg. Hindi pa naipapaliwanag kung paano siya nagtamo ng ganong klaseng mga sugat. Sadya bang kinagat siya ng biktima or natamo niya yon dahil baka tumama yung mukha niya dun sa mabatong lugar kung saan natagpuan yung bangkay niya. Pero ayon kasi sa balita, marka ng kagat yung natagpuan sa pisngi niya. Nakakaawa ang nanay ng biktima, lalong-lalo na sa pitong magkakapatid, nag-iisang babae itong si Sharmaine, na mataas ang pangarap ng ina na si Sharmaine ang mag-aangat sa kabuhayan nila. Nakakagalit din na tinapos lang ito ng isang walang hiya. Napakalaking problema pa rin talaga ang iligal na droga sa ating bansa. Ilang mga krimen na ang nangyari na ang mga sangkot ay lulong sa droga. Napakahirap din matigil ang paglipana ng mga iligal na droga. Actually, hindi lang sa Pilipinas, maging sa ibang bansa. And usually, isa ito sa mga nagiging dahilan kaya may mga nangyayaring krimen. Kaya hanggat hindi nakokontrol itong iligal na droga na ito, mahirap din makontrol ang mga krimen. At ang taong gumagamit ng iligal na droga, madalas, nadedemonyo ang kaisipan. Malamang ganito yung nangyari kay Jonathan Sugabo. Naniniwala din ako na dapat ibalik ang death penalty, lalong-lalo na sa mga ganitong klaseng krimen na tinatawag na heinous crime. Hindi man mapipigilan ng death penalty ang mga ganitong krimen dahil naniniwala ako, once a rapist, always a rapist. Kumbaga, ang isang rapist, kahit pa anong bigat ng parusa ang ipataw dyan, gagawin at gagawin pa rin nila yan. Kahit pa sabihin natin death penalty kapag ka ikaw ay nang rape. But for me, it doesn't mean na makokontrol na ang rape cases sa ating bansa. Pero, naniniwala din ako sa kasabihang an eye for an eye, a tooth for a tooth. Kung kaya, pabor ako sa death penalty para sa mga ganitong klaseng krimen. Ang ibig kong sabihin, kung buhay ang kinuha mo, buhay rin dapat ang kapalit mo.
Ito ang dahilan kung bakit pabor ako sa death penalty only for heinous crimes. Katulad ng mga ganitong klaseng kaso na panggagahasa at pinapaslang yung mga biktima, yung mga batang ginagahasa, lalong-lalo na ng mga kaanak nila, yung mga karumal-dumal na pagpatay. Dapat sa mga suspects na ito ay dapat patawan ng death penalty. Mabuti na lang at mabilis ang pagkilos ng mga pulis sa Toledo City. Kaya good job sa inyo, mga sir, sa mabilis ninyong aksyon at sa mabilis na pag-identify niyo dun sa suspect. And also, good job din sa community kung saan nangyari yung krimen. Dahil nakipagtulungan sila sa mga pulis para tumestigo laban dito sa suspect. Kasi may mga tumestigo rin talaga na nakita daw nila itong si Jonathan Sugabo dun sa area na yun nung gabi nang mangyari yung krimen. At sa pamilya ni Sharmaine Flores, nakikiramay po ako sa inyo at sana makuha nyo agad ang hustisya. Hindi man maibalik yung buhay ng anak ninyo, pero sana maibsan yung sakit na nararamdaman ninyo sa pagkawala ng inyong anak dahil nadakip na yung suspect. At sana mahatulan na rin ito sa lalong madaling panahon. And this is all for now, mga kaibigan. Have a peaceful Friday, everyone. Enjoy your weekend tomorrow. Ingat po kayo lagi and God bless.